Isa, dalawa, tatlo.
Sa isang madilim na gabi ng B P O, dalawang magkaibigan, sina Lara at Bea, ang natira sa loob ng production floor. Ang lahat ng kasama nila doon ay lumabas para mag-take ng lunch. Nasa night shift sila at kadalasan kapag ganitong oras ng gabi, bihirang magkasama sa production floor ang lahat ng tao. Hindi na bago sa kanila ang mga naririnig nilang mga tunog sa production floor. Mga yabag ng mga paang wala namang katawan, mga ilaw na biglang kumikislap, at kung ano-anong mga hindi maipaliwanag na tunog. Magkakakilala na sila ng mga kasama nila sa shift at alam nila na may mga nakakakilabot na pangyayari sa lugar. Pero hindi na nila ito pinapansin. Habang tumatagal, natuto silang mag-adjust at maging immune sa mga tunog na ito. Basta't hindi naman sila pinapahamak ng mga hindi nakikitang nilalang. Alam mo, Bea, sanay na talaga ako sa mga tunog dito, sabi ni Lara habang hinihimas ang batok. Iniiwasan ang sobrang kuryosidad. Oo nga, sagot ni Bea. Ngunit hindi pa natapos ang usapan nila nang bigla nilang marinig ang isang malutong na tawa ng bata. Malinaw na malinaw, parang isang batang lalaki na tumatawa ng malakas at masaya. Nagmumula sa isang sulok ng madilim na opisina. Mukhang si Junjun na naman, sabi ni Bea. Si Junjun, iyon ang tawag ng mga tao sa isang batang kaluluwa na ilang taon nang nagpaparamdam sa kanilang opisina. Wala ni isang nakakaalam kung sino siya. Pero madalas nilang marinig ang mga malutong na tawanan ng isang batang lalaki, pati na ang mga yabag ng paa na naglalakad sa paligid ng mga cubicle. Ngunit sanay na sila at wala na silang pakialam hanggat hindi sila sinasaktan ni Junjun. Oo nga, sige lang, hayaan mo na, sagot ni Lara, na ipinagpatuloy ang pagtanggap ng tawag mula sa mga customer. Habang si Bea naman, tila masyadong iniwasan ang tunog ng bata at nagpatuloy na rin sa trabaho niya. Walang pakialam sa paligid, patuloy lang ang kanilang mga tawag.
Ngunit habang patuloy ang araw na yun, naramdaman nila na may kakaiba. Sabay nilang naranasan ang isang bagay na hindi inaasahan. Bigla na lang nawalan ng kuryente. Walang warning, ang mga ilaw ng opisina ay agad na namatay. Pati ang mga computer na ginagamit nila sa pagtanggap ng mga tawag mula sa kliyente ay tumigil. Walang signal mula sa kanilang mga kagamitan at ang buong production floor ay nabalot ng matinding dilim. Matapos ang ilang saglit na katahimikan, narinig nila ang mga yabag na malapit sa kanilang mga upuan. Pati ang mga tunog ng mga kagamitan ay nawala. Ang tanging naririnig lang nila ay ang matinding katahimikan at ang tawa ng bata mula sa malayo. Nadama ni Bea ang takot sa kanyang dibdib. "Lara, anong nangyayari? Brown out?" "Hindi ko alam," sagot ni Lara. "Baka brown out nga. Siguro babalik din yan." Naghintay silang dalawa sa dilim. Umaasa na ang kuryente ay magbabalik din agad. Pero hindi pa natapos ang kanilang pag-aalala nang muli nilang marinig ang tawa ni Junjun. Mas malakas, mas malapit. Naisip ni Bea na baka nagbibiro lang si Junjun. Pero si Lara hindi na makapagtimpi. "Junjun, huwag ka muna magparamdam please. Natatakot kami," sabi ni Lara sa hangin. Tila sinusubukang makipag-ugnayan sa kaluluwang nagpaparamdam sa kanila. Ngunit hindi tumigil si Junjun. Ang tawa niya ay naging mas malakas. Bigla na lang sila natigilan. Hindi nila alam kung ano ang nangyayari. Ang takot ay kumalat sa kanilang katawan. Nagkatinginan sila at parang parehong nahulog sa isang malaking agos ng takot. Hindi nawawala ang takot at pag-aalala nila nang biglang bumukas ang mga ilaw at ang mga kuryente ay bumalik. Bumukas muli ang mga monitor. Ngunit isang matinding malamig na hangin ang dumaan sa paligid. Napalingon silang dalawa. Sa hindi kalayuan, nakita nila ang isang batang lalaki na tumatawa. Nakatayo sa isang sulok ng kanilang opisina. Ang batang yon, si Junjun.
Ngunit may kakaibang detalye sa kanya. Ang kanyang mga mata ay dilat na dilat at ang kanyang mga labi ay puno ng dugo na tila nagmula sa isang sugatang katawan. Sobrang takot ang dumapo sa dalawang magkaibigan. Si Bea ay sumigaw ng malakas na parang ang sigaw na iyon ay nagmula sa pinakapuno ng kanyang kaluluwa. Si Lara naman, hindi na rin kayang magpigil. Agad na tumayo at tinangka nilang magtakbo palayo sa kinaroroonan ni Junjun. Pero may isang hindi inaasahang bagay na nangyari. Habang sila ay papalapit sa pinto ng production floor, napansin nilang ayaw bumukas nito. Hindi nila mabuksan ang pinto. Hindi sila pinapayagang lumabas. Sa kabila ng kanilang pagsusumikap buksan ang pinto, wala pa rin nangyayari. Ang pinto ay nanatiling nakalock. At habang sila ay nandoon, ang tawa ni Junjun ay tumigil. Tumahimik ang lahat. Tumingin sila kay Junjun na ngayon ay nakatayo lang. Walang galaw, nakatingin sa kanila. Muling nagkaroon ng katahimikan sa loob ng madilim na opisina. Nang lumingon sila sa kinaroroonan ni Junjun, wala na siya. Wala nang bakas. Sa isang iglap, sa kabila ng dilim, si Junjun ay naglaho. Sila ay nanatiling nakatayo sa pinto. Nanginginig, parang wala ng mga lakas. Hindi nila alam kung ano nangyayari sa kanila. Hindi pa rin nila matukoy kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng yun. Ngunit alam nilang may mga bagay sa mundo na hindi nila kayang ipaliwanag. At si Junjun ay isa na dito.